So, ang ibig mong sabihin, pwede akong mag-request sa'yo ng kahit na ano? Kapalit ng iyong kaluluwa. Oo. Sige nga. Gusto kong mapangasawa ang pinakamayamang tao sa buong mundo. Te, may naghahanap sa'yo dun. Marami ka bang pera? Jackpot ka, te. Kaya lang bakit matanda? Parang isang ubo na lang to. Mag-impake ka na. Lilipat na tayo sa mas malaking bahay. Kasi laki na ng buong bahay natin tong kwarto ko, ate ah. Laki. Ano kaya ang ibang ginagawa ni Don Philip no? Bakit siya mayaman? Di ka ba nagtataka? Lagi naman siya andito sa bahay. Nakaupo lang siya. Pero marami siyang pera. Wala ka bang napapansin kay Don Philip? Hindi siya kumakain. Hindi rin siya naliligo. Hindi rin siya nagpapalit. Hindi ko naman siya ginajudge, pero parang may kakaiba. Pero never mind. Di ba sabi mo pa nga, ang habol lang natin is yung pera niya. Don Philip Office. Pasok na tayo, ate. Tara. Parang mga awards tsaka certificate lang yung nandito eh. Ate, tingnan mo itong nakita ko. Nasagot na lahat ng tanong natin. Umalis na tayo dito. Totoo ba to? Ate, umalis na tayo dito. Tara na. Ibig sabihin, ang nakakasama natin dito ay, ay matagal ng patay. So yung pinakamayamang lalaki sa buong mundo na hiniling ko sa kanya, ay matagal ng patay? Tara na! Pia, hindi pwede. Mayaman na tayo eh. Andito na tayo. Diba? Ayoko nang bumalik sa dati nating buhay na sobrang hirap. Tsaka binenta ko na yung kaluluwa ko kay Lucifer, no? Ano? Ba't mo naman ginawa yun? Para mapag-aral kita. Para hindi na natin problemahin yung pera. Ah, tulad ng ipinangako ko kay Mama bago siya mawala. Ate, magagawa natin yun sa malinis na paraan. Kaya natin. Hindi mo kailangan ibenta yung kaluluwa mo, ate. Deserve mong maging masaya sa tamang lalaki.
Enough na sa mga sacrifices mo. Mula bata ka, sinasacrifice mo na lahat para sa akin. Ate, ngayon sarili mo naman ang isipin mo. Masaya ako kahit mahirap lang tayo basta kasama kita. Ngayon, ate, kailangan na nating umalis. Tara na! Paper Doll Challenge!
Paper Doll Challenge!
So, ayun guys, tinatanong ni Kyla kung paano daw siya tikitan.
Ano yun?
Di ba? Uh, part na to ng childhood natin bilang mga babae. So, ano ka, babae ka ba? <laughs> Kasi hindi mo alam eh. Ito yung may ano, alam mo yung may papel dito sa mga damit nila. Tapos isasabit mo sa mga kanilang mga shoulders.
Ah, hindi.
Tanggalin muna natin yung mga babae. Seryoso ka ba? Lalaki yung ano mo.
Ah, dito na lang.
Strawberry.
Strawberry.
Ako si Sailor Moon yung napili ko, guys. Tanggalin mo yung babae dyan.
Tanggalin ka na. <laughs>
Tanggal ka din. Guys, pasensya na kung may ganyan ako. Nag-shoot kasi ako eh. Mamimili ka ng damit dito na gusto mong i-apply. So, habang naglalaro tayo, may mga questions ako na sasagutin natin. Nung bata ka, ano yung, ano talaga yung pangarap mo na maging?
Noong una, ano, engineer. Kasi di ba parang yun yung mga naririnig mo, engineer, architect, ganon.
Oo. Teacher, gano'n.
Nung nalaman, nung tumanda-tanda na ako, nalaman kong may math yun. Nag, ano, palit ako, sabi ko, gusto kong maging stewardess.
Oo. Guys! Oh, mayroon akong isa.
Pero wala nam-, wala namang natupad sa mga yun. Paano ko siya dadamitan? Eh, may damit na siya.
Ang pangit niyan, ito ang piliin mo. Ito na lang.
Ikaw, anong pangarap mo nung bata ka?
Ang pangarap ko nung bata ako, maging teacher. Naging teacher naman ako. Bago ako mag-college, gusto ko maging tourism. Ay, tourism.
<laughs> Course yun eh. <laughs> Bobo.
<laughs> Gusto ko maging flight attendants. Ah!
<laughs>
<laughs> Dahil nga hindi ko ma-pronounce, ano, gusto ko na lang huminga. <laughs>
Wag, mabaho.
Habang tumatagal, yun nga, nagbabago yung ating. Nakabihis ka na?
Ako, oo, nakabihis na.
Nagbabago yung mga <laughs> nagbabago yung mga taste natin. Kung gusto ko na lang maging is kung ano ako ngayon. <laughs>
Wow! Isa siyang P O V maker na ng B B ten.
Ano yung mga experience mo dati ng bata ka na hindi mo akalaing experience mo ngayon?
Ha? Na-experience ko nung bata ko, tapos na-experience ko ngayon.
Ay, ano yung mga gusto mo nung bata ka na hindi mo akalaing may experience mo ngayon?
Yung ano, mapanood sa T V.
What?
Ini-imagine ko na nagmo-mall show ako, ganyan. As in, kakanta ko, tapos kunwari may kinakamayan ako mga fans, ganon.
Oo.
Ah, ang galing.
Oo. Pakita ko nga.
Uy, yung ano ko.
Ayan.
<laughs> Ah,
Anong view mo dyan? <laughs> <laughs> Siguro pangit ng view mo.
<laughs> Ito yung view ko. Ano yung hindi mo inakala nung, nung ba, parang ano na lang, <laughs> ano yung hindi mo nararanasan nung bata ka na naranasan mo ngayon?
Ay, uh, yan. <laughs> Yung pag ganon-ganon. Yung is yung makatravel ako sa ibang bansa. Oh, never talaga.
Wow.
Never in my whole life na parang maisip ko na ano.
Tsaka yung makapunta sa Tagaytay Highlands.
Oo! Never in my whole life. Ano yung may pagmamalaki mong awards mo nung bata ka?
Yung kahit second runner-up lang ako nun sa pageant. Kasi first time ko yun eh. Tas may award ako, ako pa. Ikaw?
Mm. Ako, ano, wala naman. <laughs> Ano, second honor ako, uy, nung ano, kinder. Yun lang guys kasi, oh, dalawa.
<laughs> Ilan kayo? Dalawa? <laughs>
First honor yung kasama ko. <laughs> Oh my gosh, tingnan nyo. Ay. Next, ano yung mga traumatic mong na-experience nung bata ka?
Hindi ko alam.
Sige, salamat. <laughs>
Uy, naka-short ako guys ah. Ay na lang yan. Ay, oo.
Ang ganda guys, oh.
Tingin nga.
Um, ano yung nilu- nalulook forward mong mag-heal sa inner child mo pa? Kung mayroon pa.
Disneyland.
Hmm.
Yun.
Ang nilulook forward ko naman na ma-experience.
Hindi ko tinanong.
Siguro yung Disneyland. <laughs>
<laughs> Mukhang pinag-isipan mo ah. Ah, ano?
Yung magkaroon ng ano yung parang mansion.
I'm sure.
Ah, di ba? <laughs> Nasa princess, princess.
Ah, next.
Makanext ka naman, parang hindi ka interesado.
<laughs> Kasi, pina...
<laughs> Umutot ka? Ba?
Ito!
Kaya pala tawa ka ng tawa dyan, umutot ka pala.
Natatawa ako dito! Tinanong ko lang naman kung ano yung gusto mong ano. Ang dami-dami mo ng kwento.
So, ang next question natin ay, sino yung mga Disney character na pangarap mo?
Disney character ba si Doraemon? <laughs>
<laughs> um, hindi.
Eh, ah, cartoon na lang cartoon.
Kasi Japan ata ang, ewan ko, hindi ko alam. Ah, cartoon.
Si Doraemon.
So, gusto mong maging si Doraemon?
Gusto ko siyang makita.
<laughs> Wala namang may ano ba, ganun.
Hindi, yung ano, yung naka-costume na ganon.
Ano yung paborito mong pagkain ng bata ka na paborito mo pa rin hanggang ngayon?
Jollibee.
<gasps> True! Ako din, guys.
Parang hindi ko naman siya total. <laughs> May nakikita ba kayo?
<laughs> Ayan, guys, yung mga nabuo namin.
Wala, hindi nila nakikita. Ayan o. Yan, wait lang.
Yan.
Yan, guys. May naligaw ditong lalaki.
Ayan, yung... Oh, yan.
Chicks niya lahat yan.
Yan. Tapos, ipakita mo yung tira.
O, di ba? Tas, ah, kasi yan yung mga natira.
Yes. Yan yung mga... <laughs> Para tayo nag-ano dito. Kumatat kung may mga request pa kayo na laruin natin, mga batang nineties dyan, please comment down below para malaro na.
Ano, nineties ka?
Oh.
twenties ako eh.
Salamat. Uh, <laughs> alis, ano pa rin ako? Gen Z. Tayo kasi mga Gen Z, guys. Medyo nahihirapan tayong ano, maglaro.
So yun guys, tatapusin ko na yung view ni Kyla. <laughs> Goodbye!